Hello guys, this is Mike. Meron naman tayong bagong video. Ito ay tungkol sa kung bakit nga ba nawawala ang tiwala ng isang tao sa'yo at bakit ang hirap itong ibalik.
Bakit nawawala ang tiwala ng isang tao sa'yo? At bakit mahirap itong ibalik?
Kung bago ka pa lang sa aming channel, please subscribe, share, and like. At mag-comment na rin kayo. <laughs> Kung may mga suggestions kayo o mga reactions kayo, you can do so. And simulan natin. Number one, dahil nasaktan natin sila. Ikaw ba naman, halimbawa, boyfriend ka niya. Kay tatamis na mga salita mo nung siya nililigawan mo pala. Mga pangakong ganito, hindi mo siya lolokohin, hindi mo siya sasaktan, o paiiyakin. Pero dumating din yung time na pinagpalit mo siya sa iba.
Kapag ikaw ba niloko, ano mangyayari? Anong mararamdaman mo? Ang sakit kaya, ang hirap.
Niloko mo siya. Pinaglihiman mo siya. Ouch. Ouch. Nasugatan ng puso.
Ang hirap nun.
Ikaw kaya, lokohin, masaktan. Diba? Mawawala yung tiwala mo sa kanya. Number two, hindi ka tumupad sa pangako. Ang hirap nga rin naman mangako, no? Pero ang hirap din na pinangakuan ka tapos hindi tinupad. For example, di ba sa mga politiko, ipapapatag to, papatayuan ng building na ganito, giginhawa ang buhay. Pero pagkatapos ng eleksyon, what happened? Ang mga tao tuloy nag-iisip na sila ay naisahan. Pangako ng pangako.
Aabutin mo yung mga bituin, aabutin mo yung mga ulap, buwan, araw, ibibigay mo sa kanya.
Kaya nangako kang magbabayad ngayon o sa ganitong araw, sa ganitong oras. Tapos hindi ka nakabayad, hindi ka na mahagilap. Tulog, wala, hindi ka mahagilap. Hindi ka tumupad sa usapan. Huwag ka mangangako kung hindi matutupad. Kaya dahil doon, next time hindi ka na makakaulit at wala na silang tiwala sa'yo. Number three, iba ang ginagawa mo sa sinasabi mo. Oo, mahal kita. Kaya nga kita pinakasalan, no? Halimbawa, palagi mong sinasabi sa kanya, mahal mo siya. Iba yung sinasabi mo sa ginagawa mo. Puro mabulaklak lang ng mga salita, hindi makita sa gawa. Kaya sa susunod niyan, mahihirapan na silang magtiwala sa'yo dahil wala kang isang salita. Sinasabi mo, mahal mo siya. Iba naman yung pinapakita mo sa gawa. Ang lamig-lamig mo, mas malamig ka pa sa ilong ng pusa.
Number four, nagsinungaling ka. Hindi ka nagsabi ng totoo.
Wala naman talaga sa puso mong gawin yon.
Ikaw lang ang mahal kong babae. Wala nang iba. Promise! Promise! Sinabi mo siya lang. Tapos ang dami pala nila sa puso mo. Pansakit nun. Ang hirap nun ah. Ang hirap nun.
Ang hirap magtiwala.
Ang hirap magtiwala. Well, sa totoo lang, wala naman taong perpekto. Pero sabi nila, napakatagal magtayo ng isang gusali. Pero pag ito ay giniba mo, within five minutes lang, mabilis lang, masisira na ito. It's easy to be destroyed. Ang relationship, sa trabaho man ito, o sa magpartners, o sa pagkakaibigan, ang relationship ay binubuo at ini-establish ng pagtitiwala. Kung walang tiwala sa isa't isa, mahirap tumagal ang isang relationship. Mahirap maging matatag ang isang relationship kapag walang tiwala ang isa sa inyo. O kaya kayong dalawa. Well, mga tids, hindi madaling i-regain yung tiwala. Maaring tumagal, maaring mahirap. Hindi ganun kadali. Pero pwedeng bumalik. Pwede mong mag-gain uli. It takes time. And it takes effort. And sincerity. And true change. Sana po ay manalamin tayo, mag-reflect tayo doon sa apat na dahilan bakit nga ba nawawala ang tiwala ng isang tao sa'yo at bakit mahirap itong ibalik. Maraming salamat po. Sana po may natutunan kayo sa bagong vlog natin. Please comment below, like, share, and subscribe sa aming pong channel, Mike Tsila Channel. Maraming salamat. God bless you. See you in our next video.